So guys, samahan niyo naman ako sa isang paglalakbay. Magbabasking ako dito sa SM Santa Rosa at tunghayan kung anong mga pagsubok ang aking haharapin sa pag-abot ng pangarap bilang isang musikero.
So, buti maganda ang panahon. Hindi tayo maulanan.
500 XCS.
500 po XCS.
Ah. Nagtaas na ba kayo? Kaya kayo magtataas?
Baka boss sa Martes.
Martes?
Di lang namin alam boss kung magkano. Kasi yung mismo Martes po namin malalaman ng mother.
Medyo malaki yata eh, no? Hindi kaya. Okay na yan?
Okay na yan, boss?
Oo. Aapaw kasi. Yun, puno. Magtataas kasi ang gasolina kaya pinapultan ko na.
So guys, nandito na tayo sa SM City Santa Rosa.
Sobrang traffic, inabot ako ng 3 oras yata bago makarating dito.
So meron pa akong kulang-kulang kalahating oras para magpahinga. Buti na lang wala akong dalang mga speaker. Kasi provided na speaker dito.
So retouch muna. Ah, wala akong dalang supply.
Maraming pakidala na lang po ang inyong para sa karagdagan seguridad ang inyong.
So I'm ready na, let's go.
Kung iisipin mo, napakaraming motor nito oh. Ayun pa, parking pa yung building na yun. 30 pesos ang isang motor. Ilang motor pa maparking dito? Araw-araw. Napakadaming pera nun. Yan ako sa loob at hahanapin ko muna ng CR. Mag-CR muna ako. Yun. Paper farmer si Raymark. Si Raymark nandun na. Sana abutan kita. CR muna ako.
Yo, outfit check.
Na, so, ito. One song pa! Last song, last song!
Yan, last song muna. Ito si Raymark.
For the last song called Kailan May Man.
Ako. Oh.
Yan, shoutout po muna sa next busker. Mas magaling pa sa akin yan. <laughs>
Nako! Yan guys, follow nyo to, follow nyo.
Kailanman di ko maiisip, walang mananatili sa mga kahapon. Malalaman na ulit-ulit ko naman pinaparamdam sa iyo, sa puso ko ikaw. Paano mo malalaman?
Si Raymark Solis, guys. Kamusta? Ngayon lang ulit tayo <laughs> nagkita. Parang, kailan pa yung huli nag-bus niyo ako dito? Ayun pa yung huli. Yung tayong dalawa yung magkasunod din. 3 weeks na ba yun? O isang buwan?
Araw, kay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di maulit muli. Okay, ganda pagmasdan ng iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan.
Minsan talaga hindi mo maiiwasan magkamali ng pindot. Ayun, ang napindot ko pala dito ay slow motion. Kaya yan, napakabagal ng aking galaw. Pero ang gusto ko lang naman ipahiwatig dyan ay tapos na ako magbasking at pinakita ko yung aking kahon. Ayan o. Dito naman bigla akong bumilis. Siyempre, pack up na ako eh. Tamang bilang naman ako dito ng aking kinita sa busking. Medyo matumal tayo ngayon guys dahil kokonti ang tao eh. Pero ganun talaga, hindi araw-araw ay paldo. May mga araw talaga na sakto lang.
Reserve for artist. Artist yarn.
May pa-free food and drink nga pala kami dito guys after namin magbasking. Siyempre, artist eh. Siyempre, ito ang lagi kong ino-order. Ito yung pinakamahal eh, lasagna. Pero guys, ang sarap nito. Lalo na tong drinks nila na white mocha. Paboritong paborito ko talaga. Kaya kapag kayo napadpad dito, kumain kayo dito. Itry nyo, hindi kayo magsisisi. Pagkatapos kumain, sibat na. Uwi na tayo.
Takbo! Takbo! Boundary! Boundary na! Takbo!
Sana huwag akong abutin ng ulan pa uwi.
Sa lahat po ng mga customers at riders, pakidala na lang po ang inyong mga helmet at pakipadlock na rin motorcycle para sa karagdagang seguridad ng inyong mga gamit.
Malayo-layo din to. Di pa rin napapaos yun ah.
Maraming salamat po.
Kanina-kanina pa yan. Di pa napapaos.
Sa lahat po ng mga customers at riders, pakidala na lang po ang inyong
Ito na nga yung pagsubok natin sa buhay. Inabutan na naman tayo ng ulan. Pero ganyan talaga, balang araw di na rin ako mababasa ng ulan kasi bibili ako ng kapote.
Ito talaga yung struggle, guys. Yung ulan talaga. Pero malapit na ako. SM San Pablo na ako eh. Basa na ako. Konti na lang, tutuloy ko na to. Basa na akong basa.